Ayan, mga inday, today is Saturday, kaya andito ang inyong lingkod sa Asia Times Square. Ayan, at mag-ano tayo ng maglalakwatsa na naman ang inyong lingkod para lang makatagpo ng ating, yan. Ito dati yung kinakainan namin ba. Ganda dito sa loob, kaya lang nakabili na ako ng kamote, ano yun, long beans.
Pretty good restaurant there.
Ayan. Huh?
That's a good restaurant there.
We've been there before.
Yeah.
Remember? Okay. And then, thank you. Ayan, tingnan mo. Ayan. Kaya, lakwatsa. Lakwatsa, mga inday. Lakwatsa. Ayan. Ayan ang buhay dito sa Amerika. Ayun. Yung iba, magsasabi na kapag nag-post ka ng kung anong mga achievement mo sa buhay ay kayabangan. Mga inday, hindi yan kayabangan. Kumbaga, nagpo-post ang isang tao sa kanyang achievement dahil proud siya sa mga na-achieve niya sa buhay. Yun. Ngayon, kung ayaw mo na makita ang kanyang achievement, then ipikit mo ang iyong mata at sabihin mo na lang sa iyong sarili na kailangan ko din mag-work ng hard para makuha ko din ang aking minimithi. Ganun lang yon. So, ayan mga inday. Yan po. Tingnan nyo ang ating mga ano, oh. So, ayan. Diba? Tama ba ako o hindi? Ayan. Mag-comment sa baba. At be proud kung ano ang mga na-achieve mo sa iyong buhay. Ayan. Babu!